Kamusta mga kaibigan? Sa episode na ito, tayo magpapakilala sa isa sa mga pinakamahalagang aklat sa kasaysayan. Walang iba kundi ang Biblia. Ano ang Biblia? Ito ay isang koleksyon ng mga banal na kasulatan na naglalaman ng mga kwento, aral, at pananampalataya. Ano ang mga pangunahing bahagi nito? Nahati ito sa dalawang parte na nagkikwento tungkol sa Diyos, kabanalan at pag-ibig. Ang Lumang Tipan na mayroong 39 na iba't ibang libro. At ang Bagong Tipan na mayroong 27 na libro. Ano ang mga tanyag na kwento sa Biblia? Kasama na dito ang kwento ni Adan at Eva, Noe at Moises, pati na rin ang mga aral mula sa buhay ni Jesus. Gaano kalawak ang pagkalat ng Biblia? Isinalin ito sa higit sa 3,000 wika sa mundo. Paano ito nakakaapekto sa ating sining, literatura, musika at kultura? Nagbibigay ito ng inspirasyon at aral sa maraming aspeto ng buhay. Yan ay iilan lamang sa mahalagang kaalaman tungkol sa Biblia. Manatili tayong masusi at magkaroon ng bukas na isipan.